What's up mga kabay? Welcome Welcome back to my channel. Dito mga kabay, may ano tayo, mga i-update na mga philo. Ah, medyo busy talaga tayo kasi nandito tayo sa Manila. Ah, ano tayo, may amo tayo mga kabay, kaya hindi tayo masyadong nakaka-update ng mga video. Yan, sana mga kabay, pati yung pagdadrive ko, yung mga tungkol pa rin sa hanap buhay, sana suportahan nyo pa rin mga kabay. Ah, sana uh, manghingi ako ng pabor sa inyo, sana mga kabay, paki-likes, paki-share yung video natin. Ah, dito mga kabay, ah, tungkol to sa mga propagation, paano tayo magpaparami ng mga iba't ibang varieties na halaman. Okay, papakita ko sa inyo mga kabay, mag-update muna tayo.
Five minutes later.
Ah, unahin natin itong maliit. Di ko lang alam mga kabay, hindi ko matandaan <laughs> kung ano tong inaysiyo natin. Ito ba lang mga kabay, papaliwanag ko lang sa inyo. Pagka nagkatay ng mga halaman tulad ng mga philodendron, kailangan talaga natin mga kabay i I C U. Kasi kapag hindi natin gawin yun mga kabay, hindi natin salagyan ng plastic, uh, madi-dehydrate mga kabay. Ah, medyo mahirap talaga siyang mabuhay. Pero kapag ka, tapos natin siyang i-cut, tapos itanim na natin siya sa kanyang soil, ang gagamitin din pala natin soil mga kabay, ah, pinakamaganda kapag may ano tayo, ipa na palay, uh, ipa ng palay na sinunog, tapos compost. Kung may ano kayo dyan, may mga cocopeat kayo, mas maganda para mas madali siyang mabuhay. Tapos, ang importante din kasi mga kabay sa soil, yung mix para buhaghag yung soil natin. Yan, ito bubuksan na natin siya. Okay. Ah, bago natin buksan, <laughs> sana okay lang kayo dyan mga kabay. <laughs> Pambirang buhay. Sana okay lang kayo dyan mga kabay. Tsaka mga kabay, pa-subscribe naman ang channel natin. <laughs> Ay nako, ito bubuksan na natin. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman to. Ay, ano sa mga kabay, yung painted lady na variegated. Ayan sa painted lady na variegated. Ito mga kabay, pwede na to na hindi natin ibalik yung plastic. Okay. one zero. Next, ito malaki-laki ito. Yan, malaki-laki yan.
Grabe. Uh, ito sa akin, nasa ano to mga kabay, nasa mga ilang araw na kayo ito. twenty, hindi ko matandaan mga kabay. Uh, tanggalin na natin ang kanyang plastic. Yan. Tapos mga kabay, mahalaga yung straw. Hindi nyo maitali yung plastic doon sa pot na ginamit natin. Sana mga kabay, mag-enjoy kayo sa video natin mga kabay ha. Oy, mga lola, mga lolo dyan, yung mahilig sa mga halaman. What's up, what's up sa inyong lahat. Maganda, maganda, magandang umaga. Bubuksan na natin. Ano kaya to? Ah. Uy, wow, sobrang ganda. Ang problema, hindi ko alam kung ano <laughs> halaman to. Yan, tingnan mo yung kanyang ugat mga kabay, lumabas na talaga oh. Hmm. Lumabas ang kanyang ugat. Op, ayan. Oh, sobrang ganda niya. Yan, siyempre mga kabay, ibabalik lang natin yung kanyang ugat. Tapos takpan natin ng konti. Ay, na, ano na siya? Nasa mga kabay oh. Okay na siya mga kabay. Yan. Tapos next, ah, uh, may plastic na tayo dito na ano. Kailangan ko malagyan ng kanyang swill. Palagay ko. Wala akong swill dito. Ah, ito, ito. Yay. Ano siya? Ah, uh, lumambot yung ano niya. Ito, balik ko lang. Para hindi siya ano mga kabay masyadong gagalaw-galaw. Ayan. Tapos press natin yung pinakapuno. Ayan siya. Ah. Yan. Uy. May pira pa yata dito. Yan o. Yan, swerte tayo ngayon mga kabay. May pira pa dito. Tapos press natin uli. Hmm. Yan na siya. Okay na yan mga kabay. Tapos next natin. Ito mga kabay, tanda, tandang-tanda ko to. Taas na naman natin yung kamera. <laughs> Ito, yan. Aglo. Na mga ano mga kabay na kinat natin. Yan, aglo lima. Di ko lang alam mga kabay kung may ano dito aglo na uh, Thai aglo. Ay, mayroon yata. Ito, ito. Yung nasa kabila. Yan, check na natin. Hmm. Yan.
Okay. Ay, buhay sa lahat mga kabay. Ayan, oh, may tay pa dito na isang aglolima. Ayan, oh. Yan, ah, dalawa pala, dalawa ito. Yan, dalawa. Buhayan lahat mga kabay. Ito, ayan oh, kaka ano lang kanyang shot. Kakasibo lang ito din. Ayan oh. Paano ba makita? Ayan. Oh, di ba? O ganyan, ganyan lang mga kabay ang pag ano. Ah, pagpaparami ng bawat varieties ng halaman. Yan. O, ganyan lang. Sus. Gawin nyo rin to mga kabay. <laughs> O, shout out pala sa lahat ng mga kabay natin, mga solid subscriber. Mga kabay, tulungan nyo naman ako mga kabay. Tana, ang baba na ng talagang ang ano natin, views. Dahil na rin yan mga kabay sa hindi ako nakakapag-upload. Okay, aglo. Ah, uh, check. Yan. Kasi yung plastic, ipunin ko yan dyan kasi magagamit din natin yan mga kabay. Tapos dito, uh, ipapakita ko sa inyo yung iba ko ditong koleksyon. Uh, medyo ano na rin to mga kabay, kaso lang hindi ko sila naalagaan. Okay?
A few moments later.
Ano natin? Yan yung aglo. Tapos ito, paki-comment mga kabay. Di ko ano to mga kabay. Di ko sa kilala, pero ang importante mga kabay, buhay na buhay siya. Pati si Painted Lady na variegated. Tapos dito, uh, unahin natin to. Yan. Yung mga ano natin. Tapos ito mga kabay, Prince of Orange. Yan, Prince of Orange. Kailangan ko na pala tong pakawalan din. Para ah, maluwag ang kanyang pag ano mga kabay sa mga dahon. Yan ang mahalaga mga kabay, pag mabuhay kapag tinali natin, kailangan talaga natin i-ano rin siya. Yan. Para bumuka ang kanyang mga dahon. Ay, sayang nga oh. Ito bumaluktot mga kabay yung isang dahon, yung pinakaano pa naman to, pinakatalbos. Bumaluktot. Ayan oh, lagay natin dito. Yan. Bumaluktot sa mga kabay kasi, yun na oh, na, na ano. Na ano doon sa tali. Yan oh. Ito, yan. Ito, bumaluktot ang kanyang talbos. Ganda na mga kabay yung ano natin. Prince of Orange. Yan, galing din yan sa ano mga kabay, sa propagation. Tapos papakita ko sa inyo yung kanyang ano, mother plant. Yan, pakita natin yung mother plant. Ay, ano ba tong ano ko? Ah, ano ng cellphone. Ito yung kanyang mother plant mga kabay. Ito siya. Kunin ko lang. Yeah.
<clears throat> Ips. Yan. Ito na yung upuan. <clears throat> Yan, ito yung mother plant mga kabay. Kasi kinat natin siya kasi gusto kong mapaparamihin. Yan o yung pinagkata natin. Ayan. Diyan tayo nagkat. Kasi gusto natin mga kabay dumami mga anak siya. Tapos hindi tayo nagkakamali mga kabay. Ito na ang kanyang baby. Yan, ito. Bilis na lumaki. Yan o. Ito na. Ah, yung ano mga kabay, nagsimula sa baba yung kanyang uh, ano, uh, tawag nito, yung kanyang baby. Ayan. No, i-ano ko lang yung dahon. Ayan. Tapos dito tayo nagkat. Napilitan sa ngayon mga kabay mga anak. Tapos ito na yung kanyang talbos. Yan. Kasi mga kabay, pagka hindi natin gawin yung mga ganito, yung mga pagpropagates, hindi dadami talaga yung halaman natin. Uh, ito, pwede ko na rin siyang ilipat ulit yung anak niya. Kasi uh, nagkaroon na tayo ng ano, bagong uh, Prince of Orange, yung pinakatalbos. Tapos uh, may anak pa to. Pagka tinanggal na naman natin yung anak nito mga kabay, ganun din paulit-ulit. Ito mga kabay, uh, magkakaroon naman siya ng shoot ng panibago. Yan, ganun lang. Tapos dyan muna kasi hindi pa tayo tapos mag-update sa ibang halaman. Yan, ganyan lang siya mga kabay. Yan. Tapos ito, hindi ko rin alam mga kabay, galing din yan sa ano mga kabay, propagation. Ang liit lang na yung ano niyan. Ito yung sinabi natin sa in, kanina na painted lady. Ito siya. Yan, painted lady. Yan. Oh, ito siya ngayon. Oh, maganda rin siya mga kabay. Ang ginawa ko naman dito mga kabay, uh, recycle. Uh, yung ulo ng galon, tapos nakakita ako ng ano bang tawag nito? Recycle din siya na plastic. Uh, ay, inano ko mga kabay, binutas natin yung ilalim. Ayan oh. Para maganda rin sa mga kabay, may design siya yan. Uh, ito, pwede ko na siyang ikat. Itong matanda, itong dalawa ka. Grabe makasabi matanda, no? <laughs> Yan, cut na natin. Para gaganda na yung ano niya mga kabay. Yun. Ayan siya. Gaganda na yan mga kabay. Ayan oh. Oh, kasi ang susuportahan yan mga kabay, ito na lang tatlo. Itong tatlo. Kasi tina-, tinanggal na natin yung una niyang mga dahon. Yan. Ganyan lang sa mga kabay yung paano tayo magpapaganda ng mga halaman. Yun. Tapos yung Prince of Orange ulit. Ito yung isa kong painted lady. Ayan. Eh, ito din pala mga kabay, paliwanag ko rin. Ang dami natin paliwanag. <laughs> <laughs> Ito mga kabay, nagka tayo dito. Ayan, kung kita niyo yan. Ayan, kinat din natin yan para magkakaroon siya kaagad ng uh, shoot. Ayan. Ito yung mother plant natin. Ito naman yung kanyang ano, pinakatalbos. Yan, buhay na buhay na rin mga kabay. Ayan. Yan, buhay na buhay na rin yan. Yan yung ano natin, painted lady. Yan. Tapos, dito, fortune plant na variegated. Ganon din, propagation din. Ayan oh. Nagpropa din tayo. Ito naman yung kanyang talbos. Ito naman kanyang shoot. Yan. Yan, nagkakaroon siya ng shoot agad. O, ganon lang yung mga paraan natin. Yan siya, sobrang ganda. Ito, at saka ang bilis niya lumaki mga kabay. Kasi panibagong ugat, ah, mga sariwa na ugat pa, kaya ang bilis niya lumaki. Yun, ganun lang. Tapos, ano pa bang gagawin natin? Balik tayo dito, upo tayo dito. Yan. Ah, yun lang yung ano natin mga kabay, ah, ano muna sa araw na to. Ah, vlogs. Sana ah, huwag niyong kalimutan ng mga kabay na paki-likes, paki-share yung video natin. Saka pakipindot na rin yung notification bell mga kabay, para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo naka-update. Ang inyong mga kabay, pangsamantalang magpapaalam muna, kita-kits sa sunod na mga video. Bye-bye!